Oo, first love ko tong acting, pero at the same time, parang mas gusto ko pang mas may gawin pa. Kaya nung 2010, I decided na risk everything. I-risk ko yung career ko, i-risk ko yung lahat ng pinaghirapan ko just to be given the chance to serve.
Ikaw, anong kwento mo?
Na-mention mo yung serve. Paano ka naman napasok sa politika?
Hindi, nagkaroon ng opportunity na tumakbo first ng councilor. Tapos, ng Quezon City, tapos taga Quezon City naman ako. Tapos District 2 pa yun, yung malaki pa yung District 2. Sabi ko, why not? Di ba?
Anong taon to?
2009 ako nag-decide kasi 2010 yung elections. So, sobrang hirap ng decision making na yon. Kasi ang ganda ng buhay ko noon eh. Actually, ang ganda ng kontrata ko, ang ganda ng mga shows ko. Imagine, no, that time ha, yung that time.
So bakit nga, sorry, bakit nga maganda yung nangyayari sa'yo and yet pinili mo yung unknown territory?
Siguro ganito, parang mas gusto ko lampasan pa yung sarili ko.
So mahilig ka sa challenge din, no?
Kasi pag tinatanong kasi ako dyan, siguro acting and being an actor and being famous, lahat yan very satisfying endeavors eh.
Bagong...
Oo. Pero ang pagtulong sa kapwa naman, for me, napaka-fulfilling. Magkaiba yun eh, yung satisfying tsaka sa fulfilling. Yung satisfaction versus fulfillment. Siguro, kahit na-enjoy ko yung acting ko, yung career ko, feeling ko may kulang pa rin. Kaya nirisk ko lahat yun. Naalala ko, kausap ko si Nay Lolit, yung manager ko, sumalangit nawa. Kausap ko yung parents ko, kausap ko yung mga spiritual advisor ko sa Ateneo, kung talagang magta-transition ba ako to, from showbiz to public service. Si Nay Lolit, sabi niya sa akin, na time, nako anak ha, ako, mga alaga ko, mga politiko rin, di ba? Sabi niya, pero sinasabi ko sa'yo, magandang career mo ngayon. Kapag maging politiko ka, magkakaroon ka pa rin ng career pag gusto mong bumalik, pero iba na. Iba na, magiging iba na.
Tsaka syempre may mga gusto ring ano.
Kaya pag-isipan mo maigi yan, sabi niya. Pinag-isipan ko mga 2, 3 linggo. Talagang hardest decision of my life. Kasi yung pinaghirapan ko ng ilang years ba yun? Oh, yun. Mga 7, 8 years. 8 years, parang baka maano. Kasi hindi naman ako sure kung mananalo ako kung hindi, di ba? Ni-risk ko talaga. Pero alam mo, nung talagang nag-dig deep ako, tapos talagang humingi akong guidance kay God, talagang buo yung desisyon ko, 100%.
I'm willing to risk my career para lang for to be given the chance for public service.
And so far, naging successful ka na councilor. Then, pumasok ka bilang congressman. Natapos mo yung 9 years term, right?
Yes, correct.
At pwede mo bang ma-mention sa ating mga viewers yung at least man lang, alam ko marami kang ginawang batas, pero at least palagay mo yung pinakamalapit sa puso mo.
Oh, yung pinakamalapit sa puso ko talaga na batas is yung tayo ang nag-principal author ng the National Integrated Cancer Control Act. Na yun ang isa tayo sa mga pinakauna sa mundo, sa international community, na nagkaroon ng Integrated Cancer Control Act. Na ibig sabihin, yung mga cancer patients and their families, tutulungan talaga at nagko-commit ang gobyerno sa prevention, sa treatment, sa cure, at or sa palliative care. So, kung napapadpad ka ng Quezon City, tapos dumaan ka sa Quezon Ave, tapos madadaan, malapit ka na dun sa Quezon City Tower, katabing-katabi ngayon ng Lung Center ay ang kauna-unahang Philippine Cancer Center. At yon ay dahil sa atin. Kaya ngayon, yung Quezon City, meron ka ng Heart Center, Lung Center, NKTI, PCMC, East Avenue, nadagdagan pa ngayon ng Philippine Cancer Center. Okay, so yun yun. Maraming doon ako pinaka-proud.
Dahil yung Mentor Mike about sa business, parang nabasa ko rin. Nag-research ako sa'yo ha. Yung Go Negosyo, something, parang nag-co-author ka ba dyan? Or
Sa Go Negosyo Act, ano tayo, principal author tayo dyan. And ito, di ko lang pinagmamalaki, pero kahit naman si Senator Bam, in-acknowledge niya to kasi medyo close din kami noon, parehas kami ng school. Oh, grade 4 pa lang ako, binoboto ko na si Senator Bam eh. <laughs> Yung Libreng Kolehiyo Act. Ako yung counterpart nun sa House of Representatives, tapos siya yung sa Senate.
At sa palagay mo ngayon, marami nakikinabang ngayon dyan. Libreng kolehiyo.
Marami talaga. And sa atin naman pagiging councilor, tayo ang isa sa mga pinakaunang nagtatag ng Persons with Disability Affairs Office. Sa LGU level, may tumutulong sa PWD sector.
Grabe, ang buhay mo parang pelikula. Eh ngayon, hindi pa natatapos doon. Kasi lately, dalawang malaking event ang nangyari sa buhay mo. Una muna, yung palagay ko hindi ganun kaganda kasi alam ko malapit sa'yo. May nakwento ka sa akin kasi nawala yung iyong talent manager.
Yes, oo.
And yet, may nakwento ka sa akin na sabi mo wala kayong kontrata.
Oo.
Pwede mo bang pakikwento sa ating viewers kung gaano kahalaga yung respeto, tiwala, whether sa pagnenegosyo, sa politika, o kung saan man bagay?
Ano pa lang ako noon, galing ako sa talent center, tapos 18 months ako doon sa talent center. Tapos sabi ko sa tingin ko, ano talaga, kailangan ko magano ng shift ng management.
Kasi panahon ng ano yun eh, yung that time, panahon ng Hunks. Sabi ko, walang-wala kaming laban nila Dennis Trillo dyan sa mga Hunks kasi idol din namin sila.
Kasabayan mo rin ba si Dennis?
O, kami yung magkakabatch sa Star Circle Batch 10. Si Dennis, si Bea, si Nadine Samonte, tsaka ako. And then 20 others. Kaya nung kinuha ako ng GMA, sinunggaban ko na yung pagkakataon. Pero yung GMA, tinanong ako siya, teka lang, sinong manager mo? Oo, yun na. So nag-apply ako kay Nay Lolit. Tapos nung nag-a-apply ako sa kanya, tapos tinanggap niya ako. Okay. Nagulat ako, Nay, sige po, akin na po yung kontrata kasi actually maraming managers noon nag-aalok sa akin na, uy, ma-manage namin career mo. As in marami, around 5 or 6 other managers. Pero gusto ko talaga si Nay Lolit. Kasi nakita ko sa kanya parang mother figure eh, parang ganun. Tapos nung ano, <laughs> nagulat ako nung ano na kami, Nay, kailan po tayo magpipirmahan? Sabi niya sa, alam mo anak, sa akin, mas mahalaga ang palabra de honor. Your word of honor. Kasi ang dami ko ng kontratang napirmahan eh.
So ilang taon kayong
Left and right. Alam mo yun, sabi niya, ay, yung kontrata, kung ayaw mo naman, pwede mo naman lusutan kahit anong kontrata eh.
Totoo.
So, doon ko nakita, ganun pala. Sabi niya, ganito, kung gusto mo pa rin sa akin, tuloy tayo. Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo sa akin. Kung gusto ko sa'yo, tuloy lang tayo. Kung ayaw mo, kung ayaw ko sa'yo, sasabihin ko rin sa'yo. Tapos lumipas, 21 years, hindi kami nagka-problema sa ganung level na talagang word of honor lang.
Galing.
Hindi naman perfect yung relationship namin, pero pinanghawakan namin yung tiwala namin sa isa't isa.
Respeto sa isa't isa.
Tapos hindi kami nagkaroon ng problema pagdating sa komisyon, hindi kami nagkaroon ng problema na scandalous, hindi kami, yung ganon. So doon ko nakita na, teka, totoo yun. Mahalaga na kapag nagbitaw ka ng salita, kahit sino pang kausap mo, kaysa presidente pa yan ng Pilipinas, o janitor ng school mo, o hindi kaya isang simpleng tao, o isang bilyonaryo, when you give your word, you must honor it and do whatever you can to honor it.
Grabe, napakatalino ng ating bisita. Siya ay UP at saka Ateneo. Yun, na-mention ko yung UP. Ano po yung kurso mo, Councilor? At saka bakit malapit sa puso mo yun?
Oh, well, una, tinapos natin ang masters. Ito yung backstory niyan eh. <laughs> I was really to take up law school. Kaya ako nag-management economics sa Ateneo. Kasi mami ko nag-law school din. Pangarap ko rin naman talaga before na maging abogado. After dapat ng course ko, diretso akong law school. Yun ang usapan namin ng mami ko. Eh pero The acting bug hit me talaga, bit me talaga. So, nung nalaman niya na nag-artista ako, sumama loob niya sa akin, nagtampo. Pero after a few days, nung napanood na niya ako sa TV, aba, yung mami ko naging proud na sa akin. O sabi niya sa akin, "O sige, hindi na ako tatampo sa'yo. Alam ko naman yan ang gusto mo. Kahit hindi ka na maging abogado, pero pangako mo na lang sa akin, mag-graduate studies ka." Pinangako ko sa mami ko.
Kaya tinupad mo naman yung pangako.
Oo. Pero ang naging problema ko, bago ako matupad, na nag-pass on na yung mami ko. Kaya yung una kong graduate course, Master of Public Administration sa UP Diliman. So, yung ano ko doon, inalay ko yun sa mami ko. Kasi talagang it's a promise fulfilled. Pero nag-enjoy ako eh. Nag-enjoy ako matuto. Di ba pag meron ka mga kausap na, di ba marami kang natututunan sa mga classmates ko tsaka sa professors ko. Na napansin ko, kapag nag-aaral ka, nagiging ano ka, updated ka sa mga latest trends ng governance, latest trends ng technology, latest trends ng mga ano, mga planning, ano. Sabi ko, tutuloy ko to. Sabi ko, parang bitin ako sa masters. Kaya ngayon, pumili ako. Sabi ko, urban planning. Kasi, ito pinili ko kasi tingin ko, ito yung mas kailangan pa ng ating bansa. Mas marami pang urban planners. That's why I'm placing myself here kasi dito mas kailangan eh. Marami na tayong negosyante. Tulad mo, mga big time. Di ba? Marami na tayong artista, marami na tayong engineers, marami na tayong nurse, marami na tayong doktor. Yeah, urban planners, konti pa lang eh. So sana, balang araw, pag matapos ko to hanggang PhD, eh, talagang makatulong ako as a technocrat. Di ba? So bakit ito yung course na pinili ko? Kasi nga, yun talaga yung pinakamakakatulong at na-enjoy ko rin.
Sa palagay mo, Councilor, paano makakatulong yung urban planning dito sa, lalo na sa economy natin or sa Pilipinas per se?
Ito kasi, itong ano natin, yung meron tayong national plan, meron tayong regional plans, meron tayong city plans, may mga barangay plans tayo. Sobrang fragmented. Tapos parang hindi tayo nagkakaisa. And meron pa rin tayong mga urban plans, panahon pa ng Kastila, panahon pa ng Amerikano, na hindi na nababagay sa panahon. We need real urban renewal. We need urban development na inclusive at saka sustainable. Mahirap gawin yan, pero kung unti-untiin natin, kaya naman kasi we're full of resources eh. Okay? Ako, masasabi ko, the Philippines is not a poor country. We just need the best managers. Kasi nakita na natin yan sa mga kakaratig bansa natin eh. Yung pinagbuti lang nila ng ilang generation of leaders, talagang ano eh, kaya eh.
Alam mo, pag magpunta ka sa ibang bansa, disyerto makikita mo eh. Dito, kahit magpunta ka mula Ilocos, mula Aparri hanggang Jolo, wala kang makikitang disyerto kasi lahat dyan may tumutubo. We have very rich land. Talagang kailangan lang nating ma-manage ng tama. Paano mo mamamanage ng tama? Kapag tama muna yung planning mo. Yan, pag tama yung planning mo. Tsaka yung planning mo, inclusive, may malasakit, tsaka meron kang, mahal mo talaga yung bansa mo.
Oh, last two questions. Ano yung mga plano mo pa bilang public servant sa Quezon City?
Alam mo ako, sinasabi ko, kasi councilor tayo, di ba? It was the will of the people na tumakbo tayong councilor. Kasi para sa akin, wala naman sa taas ng posisyon niya. Ako, basta't nakakapaglingkod ako at gusto pa rin tayo ng tao, I will continue to offer myself. Di ba? To help others, to help the Filipino people. Basta ako, ito. Yun, nandito ako kasi mahal ko yung bansa. Pilipino ako, tsaka mahal ko yung bansang Pilipinas. So, ang ano ko is, gusto ko rin sana makapaglingkod ako after, siguro, 1 or 2 more decades ng buhay ko. Pero siguro at one point, siguro, ano na rin tayo, we see ourselves na baka tulad mo, na gusto natin, sinishare na lang natin yung knowledge natin.
Sa'yo ako natututo eh.
Oh, hindi.
<laughs>
Sinishare natin knowledge natin. May mga natutulungan tayo ng mga kabataan para maabot din nila yung mga pangarap nila sa buhay. Sabi ko nga minsan yung pag-aartista, pangarap mo ang binubuo mo. Pero kapag ikaw tumutulong ka, pangarap ng iba ang natutulungan mong maabot.
Baka may ano ka, baka may gusto kang invite sa atin sa mga viewers ng Mentor Mike TV. Meron ka bang incoming na ano, movie or baka may gusto ka lang sabihin, anything.
Sa lahat po ng nanonood, punta po kayo kay Mentor Mike. Alam mo, tuwing nakakausap ko, sa totoo lang, ito, walang biro. Nai-inspire ako sa'yo.
Hindi dahil sa may camera.
Hindi, hindi dahil sa may camera.
<laughs>
<laughs> Na-inspire ako sa'yo. Nakita ko yung conviction mo, sincerity mo.
Salamat.
Tsaka yung imagination, tsaka yung executive ability mo na yung imagination, naiisip mo pa lang, iniisip mo na kung paano mo i-implement. Di ba? Kasi marami nang magaling mag-isip eh. Pero punta po kayo rito sa lahat ng mga may plano sa buhay, sa lahat ng mga ano, kasi sasama rin ako sa inyo kung may matutulong ako.
Thank you sa libreng plugging ha. Sinabi mo yan.
Yes, I'm here kasi parehas tayo ng mission.
<laughs> Salamat, salamat.
Okay, tapos salamat din po sa pagsubaybay ninyo sa mga projects ko and sa lahat ng mga taga Novaliches, Quezon City, binabati ko kayong lahat at thank you very much for supporting me and my brother, Congressman PM Vargas. Mentor Mike, meron sana akong tatanong sa'yo kasi kaya rin ako nandito eh. Actually, inano ko rin naman sa'yo. Sinabi ko rin sa'yo kanina kahit wala pang camera.
Apat ang anak ko. Tapos ang misis ko, love na love ko. Tapos ang panganay ko, 14 years old. Ang bunso ko, 1 year old. Di ba? Andito na, 45 years old ako ngayon. Andito na ako sa point ng buhay ko na kailangan ko na rin isipin yung security. Di ba? One day, magre-retire ako by age of 60 and it's not far off. It's 15 years from now. Di ba? Eh, ang gusto ko lang na sa dami rin naman ng natulungan natin, eh syempre, later on, gusto ko matulungan ko rin naman mga sarili kong mga anak.
Yes.
Sa akin, anong advice mo para masiguro ko yun? Ano yung mga steps na dapat kong gawin habang ngayong 45 ako na dapat simulan ko na papuntang 60 years old para masecure ko yung family ko?
Ang ganda ng tanong mo kasi yung tanong mong yan, tinatanong ko rin sa sarili ko.
<laughs>
Pero actually, ganito yan. Yung mga mentees ko, alam niyo naman, di ba sabi ko, no shoes fits all. Ang payo ko lagi, per decade. Ibang-iba yung 0, yung 1 to 10. Yung 1 to 10, ang hilig niyan, toys. 11 to 20, mga crush or school, education. 21 to 30, it's either kung maaga nag-asawa, marriage or career. 31 to 40, career pa rin or marriage. Depende kung alin ang nauna. Kami, kayo mga 50 pataas or 60, medyo iba talaga yan, whether we like it or not. So sa tanong mo, ano ba dapat gawin? Sa age na yan, medyo hindi na siya ganun ka-risk. Hindi kagaya ng 20s yung tinuturo ko sa inyo o yung mga, mas bata pa yung mga mentees ko ngayon, mga 16 years old. Hataw lang, magkamali na magkamali. Kasi it's a cliche, gasgas na to, pero totoo yun. Wala pang natuto sa tama. Natututo ka sa mali. Kasi nakakadala eh. Parang yung apoy, kaya hindi natin siya hawakan kasi napapaso tayo. So yun, sa tulad namin sa ganitong edad, medyo hahatiin mo na siya portion-portion. Ito talaga, ito yung sa mga tipong mabagal man. Ano ba yan? Yung mga sa government, surety bond, guarantee, may mga association na nagbibigay. Lumalabas ngayon, may mga double your money na guaranteed, dun muna. The rest, pang-business talaga. Kasi yung mga OFW kong tinutulungan, alam ko naman, it pains me so much na buong buhay niyong pinag-ipunan, tapos susugal nyo, tapos mali, tapos maling tao o maling, or sorry sa word, minsan scammer pa yung napuntahan nyo, nakakalungkot talaga. Kayo yung pinaglalaban ko kasi marami akong kamag-anak na ganun, or teacher, retirement niya, naubos lang sa isang mali. So titingnan nyo talaga yung edad nyo. Whether we like it or not, may mga bagay na, at yun ang lalabas nating book, yung pangatlong book natin, yung negosyong swak sa'yo. Kasi tulad ng mga apostles, may kanya-kanya silang papel sa buhay. Ganon din tayo. Magugulat ka, yung binigay na talent kay Congressman Alfred, hindi ko talento. Weakness ko yun. At yung talento naman ko, pwedeng weakness ng iba. Ganon talaga yun. Kaya nga, do not do it alone. Palaging magtutulungan. Kaya nga kung tayong Pilipino, magtutulungan, Diyos ko, sobrang ganda ng Pilipinas. Sobrang ganda ng Pilipinas. At yun ang panalangin namin ng kaibigan ko. Sana during our lifetime, makita namin yung pag-unlad ng Pilipinas.
May panghuling ano, baka may gusto ka pang ihabol?
May nakikita po akong pag-asa. Okay, kasi kung wala akong nakikitang pag-asa, wala ako dito ngayon. Pero gaya ng pag-asa, we're hoping na kahit incremental, kahit sa mga maliliit na paraan, eh, nakakatulong tayo para kahit papano, eh, mas gumanda yung buhay ng next generation sa atin.
Yes.
Kasi napakalaki ng potential ng Pilipinas. Napakalaki ng talento ng mga Pilipino.
Thank you pare ko ha, pinagbigyan mo ko itong interview na 'to at saka congratulations.
Yes, pare ko. Oo naman.
Kasi hindi, valedictorian ka, eh.
Okay, thank you.
Akala mo makalimutan ko.
<laughs>
Napakatalino, napakarespetado, salamat.
Thank you. All glory to God.
Yes. At doon sa mga viewers natin, ikaw, anong kwento mo?
This portion is brought to you by Windfreight Express Total Logistics, 88 We Serve Corporation, Taal Maranans Farmville, 88 Mars Mega Realty, Millionaires Resort Group, 88 Ace Production, Zion Resort Nasugbu, Botolan Beach Manor, 88 Sunfreight Express Corporation, and My Superhero Friends Foundation.